Hi mga katiktik! Magandang araw sa inyo lahat. Gusto ko lang sanang i-share po sa inyo yung gamit ko na bank, which is matagal na po ito sa akin. Nang nasa YouTube pa ako, way back 2020. So kinuha ko tong bank account na ito or ba ATM account noong 2020. Okay, so bago ako ma-monetize kay YouTube, inasikaso ko na po ito para wala po akong maging problema. Alright? So, nagkaroon ako ng problema before kasi nga first time kong kumuha ng bank account. So, hindi ko alam ang aking gagawin before. So, dahil nga seryoso ako na gusto kong kumita dito kay YouTube before, pumunta ako sa iba't ibang mga bangko, which is nagtanong ako sa kanila kung meron po bang affordable na savings bank or yung mga pwede kong gamitin. Okay, pwede kong gamitin as a payout method ko kay YouTube. So, hindi ako nagtagumpay dun sa mga pinuntahan kong bangko kasi may mga maintaining balance. Tapos, meron pong kailangan po na mga requirements before. So, kung kukuha kayo ng bank account sa mga physical bank or sa mga mismo dun sa bangko, mag-ready po kayo. Kailangan nyo po ng mga IDs. At least 2 valid ID po ang hinihingi dyan. Okay, kung mag-o-open po kayo ng account. Pero may mga bangko, hindi naman sila ganon kahigpit. So, depende po yan kung saan bangko po kayo gusto nyong mag-open ng inyong mga account. Okay, so that time, way back before, kasi hinihingi po nila yung aking, kumbaga parang resibo na sumasahod daw kay YouTube. Okay, so kaso nga lang ang problema, hindi pa nga ako nakakasahod. Gusto ko lang maging handa at kumuha na kagad para mailagay ko doon sa Google AdSense. Okay, so hindi ako nakakuha. So, parang na-disappoint ako, sabi ko saan ko ilalagay yung aking account. So naghanap-hanap po ako sa YouTube, nag-research ako kung ano nga ba yung pinaka the best na pwede nating gawin, pwede nating ma-openan ng ating mga bank account. Okay, so para magkaroon tayo ng payout method sa YouTube before, which is gamit ko na rin po ito ngayon dito kay Facebook. Okay, so ito yung nilagay ko, which is itong Union Bank. Ayan, so ito yung Union Bank guys, itsura ng ATM. So, ganyan po yan. Ayan. So, ganyan po yung itsura ng ATM kapag kayo mag-apply sa Union. So, napakadali lang pong kumuha nitong Union Bank na ito, mga katiktik. So, ituturo ko po sa inyo sa next video ko kung paano po mag-register at para magkaroon po kayo ng physical card o yung mga ATM na gamit natin at para po magkaroon po tayo ng ilalagay dyan sa ating mga payout method. Okay? So, napakadali lang nitong kunin and sobrang hindi hassle dahil yung card mismo po, kapag nag-apply po kayo ng ATM card ninyo, ay sila na po ang mismong magdi-deliver po sa inyo. At take note mga katiktik, wala po kayong babayaran kapag nag-register po kayo sa Union Bank.
Okay, so malinaw po yan. So may babayaran lang kayo dyan guys every year. Okay, so mga annual fee. Pero kapag na-maintain nyo naman yung 10,000 na balance doon sa inyong account, kung meron kayong 10,000 na nakasave doon, ay hindi po mababawasan yun basta meron kayong 10,000 sa account nyo. Or maintaining balance siya, pero hindi naman required. Pero kailangan lang natin magbayad taon-taon kung wala tayong maintaining balance doon sa ating mga account. Okay, so yan yung gusto ko sanang i-share sa inyo mga katiktik na dapat ready na po tayo na nagsisimula pa lang tayo dito kay Meta. Dapat may mga hawak na po tayong mga payout method. Asikasuhin na po natin yan, especially yung mga TIN ID natin, mga IDs, dahil hindi lang naman dito kay Facebook magagamit yung mga IDs na kukuhain natin. Okay, so pang araw-araw, yung mga requirements, pwede natin gamitin yung mga IDs na yan. Napakahalaga po niyan. Okay? So, pagdating naman guys sa PayPal account, wala namang problema sa PayPal. Okay? So, pwede rin kayo mag-register sa PayPal para gawin yung payout method. Okay? So, madali lang po rin pong mag-register dyan sa PayPal. Meron po akong video guide kung paano po gumawa ng PayPal account. And make sure dapat po kung gagawa kayo ng PayPal at ililink nyo po yan sa GCash, ay magkaparehas po yan ng pangalan. Dapat sa inyo nakapangalan yung PayPal at GCash. At meron din po akong video kung paano i-link ang PayPal sa GCash mga katiktik. Okay, so ganyan po yung mga kailangan natin gawin or kailangan natin ayusin muna sana kung seryoso po tayo dito kay Meta para po kapag nalagay na yung payout method natin dyan sa ating mga payout account ay tuloy-tuloy na po tayo. Hindi na tayo mamomroblema kung ano nga ba ilalagay natin, kung kailan sasahod na po tayo. Dahil nga, may mga tutorial akong ginawa na kapag 6 months mga katiktik, simula na nakapag-fill up ka sa iyong payout account at hindi mo pa nalalagayan ng payout method po, kung paano ka babayaran ni Meta sa loob ng 6 na buwan, hindi ka nakapaglagay, mawa-waive po lahat or mapo-forfeit ang mga naipon nating sahod. Okay? So, ganyan po kahalaga. Kaya please, kung nag-uumpisa ka pa lang at seryoso ka talaga dito kay Meta, kumuha ka na. Okay, gumawa ka na ng mga yan. Kahit wala ka pa ngayon, gawin mo na. Gumawa ka na para ilalagay mo na lang yan. Okay, so tuturo ko po sa inyo, isi-share ko sa inyo kung paano po mag-register sa bank account dito sa Union Bank sa next video natin para kung sakaling meron po kayong mga Union Bank na malapit sa inyo, ay pwede nyo po yang pag-applyan or pwede nyo rin silang puntahan, pwede nyo pong tanungin kung ano nga ba yung mga pwede natin gawin. But sa susunod na video, ituturo ko po sa inyo. Okay, so para may idea po tayo. Hanggang dito na lang itong video na to and hopefully sana may natutunan tayo. And don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Ikikikikikikik!